Masuga. Mga ito, ang hangin tanto, kundi.
Dito ba?
Dito nga.
Habis.
Lihaan, tapos ng sandpaper. Pintura ulit. Tapos ito naman yung plataporma, yung lagayan ng makina. Ito yung kanyang paa. Dalawang makina. Nilalagyan na ng ganito para mas matibay. Ito. Oy! On! May! Pareho ko na. Saddam.
Ini aku buanan realism. On. Muit malo, Bacing?
Mga kajam.
Iya, dapat pelan-pelan.
Oh, dam, gunting dam.
Iya, gunting betul.
Ah, dala yung motor ni sir. Motor di.
Ay, sa pinahap. Naikat.
Hindi ka kaya ba ni Vic pa ako pe-drive niya pas kadena rabi.
Ito na lang guys, pinturahan na lang to. Yan yung mga bakante pa rin. I-trim na lang ito ganyan. Kasi tapos trim. Yan yung itsura. Balik. Ito, mumuntada na lang ng ano, makina. Yung lagyan ng pusod kahapon. Butas na yan. Para hindi mag-stuck yung tubig. Taas, kailangan babaan. Ito na ako mahirapan sa ano. Ito malalim po. Marami pang butas. Kailangan pa siyang pasukan ng epoxy. Lagyan na lang siya ng ano. Ha? Ay, ito.
Kumakitik ang karay ano.
Pik-pik. Umiba.
Ori-ari kimuan.
Bisan di tarong ni mantol di sab. Apiki ba?
Wayruun na isab biya' lalag siya.
Boleh-boleh naman, jari na rin eh.
Lansang timuwa' guwa', oh.
Lansang yan? Ano yan?
Hindi.
Uy, uy.
Uy, nakasuot.
Uy, siya sumud to.
Lansang.
Tugas di sa. Yan dito, si magna papiki ba to? Magektek mga, kala ko buslot.
Parenahan ta baba.
Ha? Ebol-ebol? Oo. Subay saan? Pero nakalusutan na daw yung tubig.
Ayun guys, nakatihaya na yung bangka natin. Kaya tuloy ang trabaho. Ito, isa sander na lang to. Sander gilid. Ito na lang hindi na sander. Ito na sander na to. Yan. Ito na lang hindi. Sander na to pero hindi pa siya masyadong ano. Daanan na lang isang beses. Ano, tapos ano. Ayan. Sander na rin dito sa harap. Pinturahan na lang yung loob. Doon sa loob walang pintura. Mula ng pagkabili ko wala, hindi na nila pinipinturahan yan. Pinturahan na lang kahit mga dalawang beses. Dalawang coat. Tapos to, sander na rin dito. Ito na lang, dalawa. Ito na lang. Parte dito. Yan. Hanggang dyan. Tapos doon sa likod. Yan, ang ganyan yung likod niya. Ito, yan yung makina niya, ganyan. Dalawang ganyan. Pero hindi pa siya naikabit. Ano pa lang yan. Pinaplastar pa lang. Titingnan pa lang kung kasya yung dalawang makina. Yan. Dalawang makina. Tapos ito ililipat ko sana kaso lang saka na pag matapos. Tapos kailangan natin magbutas dito. Siguro papunta dito yung ehe nito. Yung isang makina mga dito. Mga dito siguro. Kailangan tanggalin to. Mga dito siguro banda. Yung butas nito. Tapos yun. Mga dito rin. Parte. Huwag lang hala. Sumobra to. Oh. Yung pako. Putulan na lang. Ito. Pumasok din. Ito, pumasok din. Putulan na lang yan. Tapos yan, konting linis na lang to yung mga epoxy. Tapos ganyan na yung style niya. Pag dalawa yung makina niya. Yung ganyan kalaki. Yung makina, sakto. Saktong sakto. Ito, pintura na lang. Natuyo na sa araw. Ito, papalitan pa. Titingnan ko pa, may oras pa. Tinatamad na ako. Ito guys, may puso dito.
Ayan. Tapos yung nilagay natin kahapon na pusod para lumabas yung tubig dito ito. Habang tumatakbo yung bangka, yung sabi ko kanina. Habang tumatakbo yung takip dito, tatanggal mo lang ito ng takip habang tumatakbo. Yung tubig niyan, wala na yan. Lalabas na yan ng kusa. Pag tumatakbo na yung bangka ng ano, nasa mga saktong bilis. Tapos dito, kailangan butasan ng isa kasi sarado na yan. Bubutasan na lang to ulit pabalik siguro. Butasan na lang ulit. Yun. Trabaho ulit. Sander tayo ulit, sander. Para matapos na itong trabaho natin. Hello guys, good morning. Update tayo. Ayan, pintura natin ang first coat. Sa taas, yung kulay dilaw. Sa kulay blue. Lumalabas pa yung Yung dating kulay. Pintura natin yung loob kaso inulan. Buti na lang medyo natuyo din kasi oras bago siya wala. Naman siya. Yung ano, yung kulay, yan, wala. Nawala yung dilaw, lumabas yung blue. Dalawang pintura niya para mawala na yung blue. Sa una talaga. Wala kasi itong pintura ito kay Kanado yung pagbili namin. Sobrang nipis. Dulo tingnan sa taas, pero yung baba niya kaya mamaya ano, subukan namin yung makina ilagay kung anong itsura. Kung kasya ba dito ang magkatabi, dalawa. Kulang tayo ng pintura na blue. Okay na lahat, na mastic na, epoxy na. Kailangan niya epoxy niya yung ano lang, masyadong lasaw para pumasok talaga sa loob. Sa kabila. Laki yung ano ito. Pero pag tinitrim yan, mawawala din siguro. I-trim natin. Ayan guys. Ialain na natin yung makina. Lakas ng hangin. Tingnan natin yung itsura. Super. Ano brand makina man?
Dura guard.
Ay, Dura
Dura guard.
Guard? Iway sa ba? Dura Guard yan? O na, kusog ang putak ko naman.
Ah, unop tag tura mi.
Tila, swami mo yan. Ha?
Po.
Ang poda? Ore mga putag kunom niya, mga ang putag to.
Ay,
Abihan di sa makina nito.
Way na.
Retired na ka na yan?
Lagi mag-araw. Amang
Oo. Sumo versus Kani ako mga Honda. Tawid. Okay ra mare.
Huwag na.
Okay ra. Ambok biyaning yan biya kuan. Harap mga resort. Yan, yan. Ah. Kalian na. In taddas ini nih. Atau apa? Markahan na. Sangunan dyan eh. <laughs> Ayun guys, update ulit tayo. Ibang araw. Nakabit na namin yung ano, makina nandun. Finishing na lang. Ayun, nakabit na yung makina. Dalawang makina. Nandiyan na rin yung ehe.
Papatuyuin na lang yung epoxy. Tapos finishing na. Ito yung itsura niya sa ilalim, pero hindi ito ano, hindi pa yung ehe niya. Kasi may click ng isa. Pero ito yung side, pwede na siguro. Ito yung itsura ng ehe niya. Ito mahaba masyado. Dalawa yung ano, ehe. Ito yung isa. Dalawa. Yan, tapos finishing. Finishing na rin ng pintura. Pipintura to. Ayan, ito yung itsura niya. Ayan na. Lagyan na lang ng ano dyan. Parang sapatos niya. Para hindi masyadong magalaw yung ano, tubo. Tsaka to sa kabila. Lagyan ng patungan ng tubo, dalawa. Tapos okay na. Tapos yung paa niya, lagyan din ng ano, sapatos. Yung dalawang makina na yan. Hintayin lang namin matuyo konti. Pag natanggal yung makina, yan. Ikakat na yung mga ano, kahoy dito, dyan, doon, at saka dito. Tapos pipinturahan na to lahat. Tulad nung sa harap, kulay dilaw. Tapos meron pa siyang isang butas dyan. Daanan ng tubig. Dito meron na. Ayun, malapit-lapit na. Ilang araw na lang tapos na. Sawa na. Goods ni goods na. Yung makina, dikit na dikit yung ulo. Yan. Halos tumama yung ulo ng isa dito. Pero pag ito, ay yung puti na yon, ganito klaseng makina. Baka, ewan ko kung kasya. Kasya siguro, pero sakto-sakto yung ulo niya. Tingin ko kasya naman. Ganyang makina. Malaki kasi ito eh. Mahaba yung ulo niya. Konti, malaki. Yung medyo 13 lang kasi yun eh. 13 horsepower. Ayun, mamaya tuloy tayo. Uy. Di mo naman pikpik nga ito may. Kung isa ito kaya ko ang komento di boy kayo na.
Balikan.
Yun yun, okay kibutangan ko. Minsan balikan lang kami san jari na san. Makapal naman ko ano. Ayan guys, tapos na yung ano natin.
Isang daan pa ng pintura. Ay. Hangutod biyaning, hangutod bilo. Amu ini laung niya yellow blue in. Oo, mumpuk sa nakuha dong. Ay. Oh, isda. Oh. Na aku tu manga umulan, way na diyublehan ku lawm in. At kadoblehan na para matahay na yan. Ayan guys, tapos na tayo. May pintura na lahat. Yan na lang oh, yung natira ng mastic. Mastic tuloy. Epoxy na yan. Pinturahan. Na-short kami ng dilaw, kaya naging, ay, hindi na napinturahan to. Yung ano lang, yung baba, importante kasi tubig yan. Tapos yung dulo, dilaw. Medyo maliwanag kasi pag dilaw. Lalo na pag gabi. Kaya puti, mas maganda. So madumihin. Pero okay na yun sa dilaw. Ayan, papatuyo na lang tayo ng ano, pintura siguro. Kasi matagal matuyo tong ano, Hudson na pintura. Tapos yan, ibababa na natin. Bukas, papatuyo na lang ng pintura. Wala nang gagawin. Finishing na lang siguro yun sa baba. Pero konti lang yan. Tapos na. Bubunutin na lang yung mga pako na yan.
Lalagyan siya ng sapatos na ganyan para mas matibay. Ayan. Yung patungan ng makina. Para mas matibay, malalim yung kapit niya. Malapad. Nakakapagod din. Nalagnat na ako. Tatrangkaso na. Mula kahapon hanggang ngayon, hindi ako makapagtrabaho ng maayos kaya buti yung kapatid ko. Siya na yung tumapos. Ito lang yung pininturahan ko kanina. Goods na yan. Check muna natin kung paano yung takbo niya. Kung okay naman, okay na yan. Mabilis-bilis lang sa isang makina para magamit na. Kung may pagkakataon, gagamitin to para ano, pangisda. Kasi maliit masyado yung isa. Pwede rin pag nandito sa malapit, pero pag sa malayo, kailangan itong malaki. Mas ano, komportable. Ayun, bukas na lang ulit. Ah, bukas wala na. Patuyo na lang tayo guys. Ang pintura. Ganito na yan. Okay na yan lahat. Ito yung mga pinalitan na tabla yan. Ito yun. Yan. Diretso na siya. Plain na papunta dun. Mas malinis kaysa maraming pasikot-sikot dyan. Sasabit lang yung mga tubig. Mahirap lang. Titirahin ko pa sana ito ng isang beses, kaso lang parang umulan kanina, hindi naman tumuloy. Lagnat pa tayo. Mas lalo patagal ang trabaho. Ito na lang ang ililipat. Yan na lang. Kasi masyadong malapit dito sa makina. Saka medyo gumalaw na rin to. Kailangan siyang palitan. Ay, sakit ng katawan ko. Trangkaso. Kagabi pa. No choice. Kailangan natin gumalaw para matapos na. Tapos yung pangalan niya, okay na rin. Ay, kabit na rin yung pangalan. Ay, nalagay na yung pangalan.
Yung numero na lang ng registration niya. Doon sa dilaw na yan. Sulat bukas. Tapos okay na, larga na tayo. Tingnan guys yung palikpik, naging ibang kulay. Kasi na-short kami sa pintura. Wala na kaming kulay ganyan. Wala ding mabilhan dito sa isla. Alangan pupunta pa kami ng downtown. Eh, mas malayo, gastos. Parehas lang naman yung pintura. Kaya yan, tinira na.
Ya, pa inuulan doon, away pa nakalanjal ba to? Alam mo yan na yung kuha na, piyatay.